Ang artist na si Finn ay nahihirapang makakuha ng inspirasyon para sa bago niyang painting. Nakatira siya kasama ang matalik na kaibigan niyang si Jasper na adik sa sugal ngunit laging talunan. Ang kasintahan ni Finn na si Callie ay nakatira din kasama nila at siya ang naghahanda ng pagkain pagkagaling niya sa trabaho. Si Finn ay nagtatrabaho bilang apartment manager at tila hindi siya masaya rito. Isang araw habang nagtatrabaho ay nakakita siya ng weirdong sombrero sa harap ng nakakandadong storage room. Pag-uwi niya sa apartment ay sinabihan siya ng security guard na si Joe na nakatambak ang parking ticket sa kotse ng isa nilang tenant. Inutusan ni Finn ang kanyang kasintahan na kumustahin ang matanda dahil late na rin ito sa pagbayad ng renta. Pumunta si Callie sa apartment ng tenant na si Henry ngunit walang sumasagot kaya nagpasya siyang pumasok na lang. Kalaunan ay tinawag niya ang dalawa at nalaman nilang araw-araw pala silang kinukunan ni Henry ng mga larawan sa sala. Maya-maya ay napansin nila ang malaking camera at nakatutok ito sa kanilang apartment. Kinuha ni Finn ang pinakahuling larawan at nagtaka siya dahil hindi niya naalalang natumba ang sabitan nila ng jacket. Sa gabing iyon, nang papaalis na si Callie para magtrabaho ay aksidente niyang natumba ang sabitan ng jacket sa parehong posisyon na nakita nila sa larawan. Nagsimula silang magkaroon ng kutob, ngunit giit ni Jasper ay imposibleng makakuha ng larawan mula sa hinaharap ang weirdong camera na iyon. Ilang sandali lang ay nagsimulang umandar ang malaking aparato at biglang kumuha ng isa pang larawan. Ang litratong inilabas nito ay tila isang party sa kanilang apartment. Sinuri ni Finn ang iba pang mga larawan at napagtanto niya na ang camera ay kumukuha ng mga litrato tuwing eksaktong alas 8 ng gabi at ang pinakahuling kinuha nito ay ang party na gagawin pa lang nila bukas. Natagpuan ni Callie ang journal ni Henry kung saan binanggit ang tungkol sa kanyang imbensyon at kung paano niya nakita ang kanyang kamatayan sa hinaharap. Giit ng matanda ay alam niya na walang sinuman ang dapat magtangkang baguhin ang hinaharap, ngunit handa siyang makipagsapalaran upang maiwasan ang kanyang nalalapit na katapusan. Nang maglaon ay nakita nila ang kanyang larawan at napansin ni Finn na suot ng matanda ang weirdong sombrero na nakita niya kanina. Pumunta sila sa storage room at doon ay nakita nila ang bangkay ng matanda. Ang katawan niya ay lubhang nasunog ngunit ang damit nito ay maayos pa. Dahil dito ay napagtanto ng tatlo na hindi dapat pinakikialaman ang hinaharap kagaya ng ginawa ni Henry. Giit ni Jasper ay maaari nilang baguhin ang kanilang kapalaran gamit ang camera sa pamamagitan ng paglalagay ng mga resulta ng karera sa harapan nito. Tinutulan ito ni Finn at sinabing dapat silang tumawag sa pulis, ngunit ipinaalala ng kaibigan na sa huling litrato ay nagpa-party sila na nangangahulugang hindi nila inireport ang camera. Dahil doon ay nakumbinsi ni Jasper ang dalawa na pabayaan na lang muna ang aparato sa ngayon. Nang gabi sa party ay kumuha si Finn ng larawan kasabay ng malaking camera para makumpirma kung kumukuha nga ba ito ng eksaktong litrato sa hinaharap. Kinuha niya ang bagong larawan at nandun si Jasper na hawak ang pangalan ng mga kabayong mananalo sa karera, samantalang si Finn ay sa wakas nakagawa na ng bagong painting. Ipinakita niya ito sa kanyang mga kaibigan at natuwa sila. Kinabukasan ay nag-aalangan pa rin si Finn na sundin ang nasa larawan, ngunit babala ni Callie na kung lilihis sila sa ipinakita ng litrato ay baka matulad sila kay Henry. Tinayaan ni Jasper ang mga pangalan na nasa litrato at sa wakas ay nanalo na siya sa sugal, samantalang si Finn naman ay sinimulan ng ipinta ang nakita niya sa larawan. Sa mga sumunod na litrato ay makikitang nagse-celebrate ang tatlo gabi-gabi habang ini-enjoy ang natamasang kayamanan ni Jasper. Subalit isang araw, lumabas ang litrato kung saan makikitang naghahalikan sina Jasper at Callie sa likod ni Finn.
Nalungkot ang binata at hindi nila maintindihang tatlo kung bakit nangyari iyon, gayunpaman, kailangan pa rin nila itong sundin kung ayaw nilang maihaw kagaya ng matanda. Naghanda na ang tatlo para sundin ang nasa larawan, ngunit kahit tapos nang kumuha ng litrato ang kamera ay nakita ni Finn na mainit pa rin naglalaplapan ang best friend niya at kasintahan. Humingi sila ng tawad sa kanya, ngunit may ibang pinuproblema si Finn, ang bagong litrato kung saan nakikipag-usap si Jasper sa isang estranghero. Giit ni Jasper na ang taong iyon ay ang kanyang masyador, ngunit wala siyang ideya kung bakit siya nito bibisitahin. Nang gabing iyon, nanatili sa labas sina Finn at Callie dahil wala naman sila sa larawan. Inamin ni Finn na nagselos siya at hindi niya iyon na-handle ng maayos. Humingi ulit ng tawad si Callie at nagkaayos din sila. Maya-maya pa ay dumating ang masyador na si Ivan. Pinagbibintangan niya si Jasper ng pandaraya at sinimulan niyang sirain ang mga gamit nito hanggang sa umamin ang binata na meron siyang insider. Giit ni Jasper ay hindi niya maaaring sabihin kung sino, at iminungkahi niya kay Ivan na sakyan na lang ang kanyang taya. Ilang sandali lang ay galit na pumasok si Callie dahil nakita niya ang litrato kung saan sumisilip si Jasper habang siya ay ipinipinta na hubot-hubad ni Finn. Pagkatapos tignan ng masyador ang larawan ay agad itong umalis. Kinabukasan, pumunta si Jasper sa kanyang posisyon at pagkatapos ay sinimula na ni Finn ang hubad na painting ng kanyang kasintahan. Gayunpaman, nagulat sila nang makita nila si Jasper na hawak ni Ivan at tauhan nito na si Marcus. Alam na pala ng masyador na ang anino na nakita niya kahapon sa litrato ay sa kanya, kaya tinanong niya ang tatlo kung paano ito nangyari. Pagkatapos silang pagbantaan ay dinala ni Jasper si Ivan sa malaking camera. Pagkatapos ipinaliwanag ng binata kung paano ito gumagana ay inutosan siya ni Ivan na kumuha ng litrato araw-araw kasama ang mga mananalong taya at ibigay ito kay Marcus. Bilang kapalit ay hindi niya sasaktan ang kanyang mga kaibigan at ibibigay niya sa kanila ang 5% ng panalo. Kinabukasan, naghanda si Jasper para sa susunod na litrato. Gayunpaman, sa litrato ng mangyayari bukas ay makikitang nagpinta si Finn ng bungo. Ito ay hindi pangkaraniwan para sa pintor kaya iniisip ni Jasper na maaaring ito ay isang babala na may masamang mangyayari. Ang paranoid na si Jasper ay naghanda ng iba't ibang armas at inilagay niya ito sa iba't ibang sulok ng bahay. Sa sumunod na gabi, ibinalita ni Joe kay Finn na isa na siyang pulis, at nakita ito ni Marcus na nagmamasid sa di kalayuan. Ilang sandali pa ay dumating si Ivan at pinagbintangan niya sila na nagsusumbong sa pulis. Sinubukan ni Finn na magpaliwanag ngunit hindi naniniwala ang masyador, at nang sasaktan na niya si Callie ay sinabi ni Jasper na nakita niya sa litrato na papatayin si Ivan ng sarili niyang tauhan. Kinuha ni Ivan ang baril ni Marcus at pinuntahan niya ang malaking kamera para kumpirmahin. Gayunpaman, nang makita niya ang litrato ay agad siyang bumalik, at natagpuan niya ang kanyang tauhan na wala ng buhay. Lumabas si Jasper sa kanyang likuran at hinampas si Ivan ng baseball bat hanggang sa lagutan nito ng hininga. Matapos dalhin ang mga bangkay sa storage room ay nakita ni Jasper ang bagong litrato kung saan siya ay nakangiti at may kasamang tumpok ng pera. Maya-maya pa ay dumating ang ginang na si Dr. Heidecker at hinahanap si Henry. Nang makita nito ang kanyang sombrero ay inilabas ng ginang ang baril at dinala siya ng dalawa sa storage room. Ibinunyag ni Dr. Heidecker na alam niya ang tungkol sa kamera at sa tingin niya ay hindi namatay ang kanyang kaibigan dahil binago nito ang hinaharap.
Nakita ni Henry ang painting ng thorium gas katabi ng kanyang sombrero at dugo na inakala niyang sa kanya. Dahil sa pagkataranta ay agad niyang itinago ang kanyang mga thorium gas at aksidente siyang na-expose dito, dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang litrato ay mangyayari pa lamang bukas, kaya nagtaka si Jasper kung paano nakakuha ng larawan si Henry 2 linggo sa hinaharap. Nang sabihin ni Dr. Heidegger na hindi niya alam kung paano gumagana ang camera ay binaril siya ni Jasper. Sa sumunod na gabi ay gusto nang umalis ni Finn, ngunit tumanggi si Callie na sumama dahil siya ay nasa litrato ng mangyayari bukas. Nanlumo si Finn nang makita ang larawan ng kanyang nobya na nakapatong kay best friend habang siya ay natutulog sa sopa. Sinisisi ni Finn ang kanyang sarili sa pagtataksil ni Callie sapagkat siya ay duwag. Ibinunyag niya na siya ay bumili ng engagement ring ngunit hindi pa siya nagpo-propose. Giit niya na baka merong paraan upang ayusin ito, ngunit bigla na lang siyang hinampas ni Jasper, dahilan para mawalan siya ng malay. Maya-maya ay nagising si Finn na nakatali sa storage room. Naniniwala pa rin si Jasper na hindi nila dapat baguhin ang hinaharap, kaya kailangang manatili ni Finn at bukas ay tutuhugin niya ang girlfriend nito. Nang maglaon ay natagpuan ni Finn ang susi ni Henry at nagawa niyang makatakas sa storage room. Tinawagan niya si Jasper at binantaang sisirain ang camera kung hindi siya papayag na umalis sila ni Callie. Inutusan ni Finn ang kasintahan na kunin ang baril ni Jasper at nang makapasok na siya sa loob ay kinuha niya ang baril at sinabihan si Callie na mag-impake. Subalit, kinuha ni Jasper ang golf club na kanyang itinago at hinataw si Finn. Nang tatapusin na niya ang kaibigan ay bigla siyang hinampas ni Callie ng snow globe, dahilan para bawian siya ng buhay. Ilang sandali lang ay sinabi ni Callie sa kanyang nobyo na nagbago na ang litrato ng mangyayari bukas. Gayunpaman, habang nagpipinta si Finn ay napagtanto niyang kapareho ito sa picture na ibinigay ni Dr. Heidegger. Ibig sabihin na sa simula pa lang ay ito na talaga ang mangyayari bukas, kaya't nagtataka ang pintor kung saan galing ang litrato na nakapatong ang kanyang nobya kay Jasper. Binigyan siya ni Callie ng yelo at pinagpahinga, subalit maya-maya ay lumabas si Finn at naabutan niya ang kanyang kasintahan na nagpo-pose sa harap ng camera. Nakita niya ang mga note na isinulat nito tungkol sa pagpatay kay Jasper at pag-swap ng litrato. Doon ay inamin din ni Callie na dalawang beses pala kumukuha ng litrato ang camera, isa sa umaga at isa sa gabi. Nung araw na pinuntahan niya ang apartment ni Henry ay nakita ni Callie ang kanyang sarili na tinuturuan siyang itago ang mga larawan sa umaga. Inamin din niya na matagal na siyang nagpapatuhog kay Jasper at ang larawan na pinakita niya kagabi ay kinunan noong isang buwan pa. Pinalitan niya ang totoong litrato kagabi para mag-away sila ng kanyang best friend. Giit ni Callie na lumalamig na ang kanilang relasyon at naniniwala siya na tinutulungan siya ng kanyang future self para magkaayos sila, kagaya ng pinagselos niya si Finn sa pamamagitan ng paghalik kay Jasper, hanggang sasabihan siya nito na patayin ang best friend ng nobyo. Gustong sirain ni Finn ang camera, ngunit tinutukan siya ni Callie ng baril at sinabing maaayos pa niya ang lahat gamit ang camera. Gayunpaman, hindi nakinig ang kanyang nobyo, kaya't binaril niya ito. Giit ng dalaga ay maglalagay lang siya ng note sa bintana at mababago din ang lahat. Naglagay si Callie ng babala na hindi siya dapat magpahuli kay Finn, subalit nagkataon na dumaan si Joe at nakita niya ang dugo na nasa bintana. Hinayaan siya ni Callie na makita ang bangkay ni Finn dahil alam niyang magbabago din ang lahat kung mabasa ng nakaraan niyang sarili ang note. Subalit sa kasamaang palad ay nahulog ang papel, at nang subukan nitong ibalik ni Callie ay hinila siya ni Joe. Hindi ito nakuna ng litrato kaya't hindi na talaga mababago ng dalaga ang hinaharap.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.